Grabe! Alam nyo ba kung gaano kalalaki ang buwis na binabayaran ng ilang pinakamalalaking artista sa bansa? Tara, kilalanin natin ang top 3 highest taxpayers sa showbiz. Yung number 1, sobrang ingay ngayon. Kaya dapat tapusin mo itong video.
Nice.
Sa ating top 5, walang iba kundi ang Chinita Princess na si Kim Chiu. Sa record ng BIR, umaabot na sa halos 12 milyon at 800 libong piso ang kanyang binayad na buwis. Hindi lang siya consistent sa pagbibigay good vibes, kundi pati sa pagiging responsable bilang taxpayer.
Ang galing mo, idol!
Sa top 4, si Julia Barretto na isang aktres na hindi lang kilala sa mga pelikula at teleserye, kundi pati na rin sa pagiging breadwinner. Nakapagbayad lang naman siya ng tinatayang 15 milyong piso na buwis last year.
Oh my God!
Sa top 3, walang iba kundi si Dingdong Dantes. Hindi lang siya primetime king, kundi isa rin sa mga consistent top taxpayers. Dahil sa kanyang mga proyekto at endorsements, tinatayang nasa 15 milyon hanggang 20 milyon ang buwis na nabayaran niya sa isang taon. Grabe ka, Dong!
Sana all.
Sa top 2, si Box Office Queen Kathryn Bernardo. Ilang taon nang nasa listahan ng top celebrity taxpayers. Ayon sa mga ulat, umaabot sa 20 hanggang 25 milyong piso ang binabayaran niyang buwis kada taon. Nako, Miss Kathryn, baka naman! Last but not the least, ang Unkabogable Vice Ganda. Kinilala siya ng BIR bilang top celebrity taxpayer ng Quezon City. Ang tinatayang buwis na nabayaran niya, umaabot sa 40 milyong piso. No wonder, sobrang gigil niya last time sa rally. Ikaw ka-modern, magkano ba ang binabayaran mo sa tax? I-comment mo nga sa baba.